So yun, good morning mga tropa, no. Ah, may share lang ako. Update ko lang dito kay Pirelli Diablo Rosso Corsa two. Ayan. Update ko lang na ito yung nangyari sa kanya. Ano, nabiyak, nagkanda biyak-biyak siya. Ayan. Sa kabila. Ayan. So ayan siya, ayan, nagkanda biyak-biyak siya. Ganyan ang mangyayari sa race tire nyo kapag pinang daily nyo. Diba tanga? Race tire tas pinang daily. Diba? So sa mga mangbabash, no, ah, gusto ko lang masubukan kung anong feeling ng naka-race tire. So ayan, ginamit ko siya for daily, streets, pangbiyahe, pang-ride, pang-deliver. Ayan, hindi ko naman sinasabi na huwag kayong bumili nito. So, para sa akin, okay to. Sobrang goods nito. Ah, kahit mabasa yung kalsada, umuulan, o kahit anong pa mang weather ang meron, is makapit talaga siya, no? Okay siya. Pero isa lang napansin ko sa kanya. Ah, ano siya, ah, soft compound siya. Siyempre, alam naman natin ang race tire is soft compound. Ah, kahit nasa thirty-three P S I yung tire pressure niya is uh, para siyang flat. Mukha lang siyang flat, pero hindi naman. Uh, dahil nga sa lambot ng pagkakagoma niya, unlike sa mga tricycle, yung mga gulong pang tricycle na matitigas yung gilid. So ayan, malambot siya, ano, nabiyak siya. So bakit nga ba nabiyak ng ganito? So meron akong sakay kagabi na mabigat. Tapos uh, pagbaba namin ng flyover dito sa may Magallanes, actually hindi naman kami nakaldag. Ano lang, uh, paalon-alon lang yung kalsada. So yung unang alon, okay pa. Pangalawang alon, okay din. Yung pangatlo, pagbalik, ayun, parang umano na siya. Para siyang feeling ko, parang flat na. Tapos pagkita ko, eh ganito na pala yung nangyari sa gulong ko. Ayan. Nabiyak yung gilid niya, no? So, ang timbang ko ay nasa seventy-five ako. Pero ang, ang timbang nung naisakay ko is parang nasa around ninety, ninety or one hundred, mga ganun. Basta mabigat siya. Uh, so, naging pasahero ko siya sa angkas. So, nag-aangkas kasi ko. So, di ba, yabang? Naka-race, naka-race tire, tas pang-angkas lang. <laughs> Hindi, wala. Gusto ko lang subukan. So, ito na, nasubukan ko na. Ito na yung nangyari. So, Ito lang mapapayo ko, no? Hindi talaga pang pang road, pang streets itong race tire. Kaya siya tinawag na race tire is pang race lang talaga, pang race track lang. Hindi siya obra sa pang mabigatan. So, okay naman. Wala naman ako masabi sa gulong na ito. Sobrang goods na ito para sa akin. Ah, sinubukan ko lang talaga siya. So, ayan. Tapos, ito naman yung unahan niya. Ayan. Hanggang ngayon, makapal pa rin. Ayan. Makapal pa rin yung spike niya. Wala pa rin siyang kagalos-galos. Kasi hindi naman siya, hindi naman ito yung persado eh. Ano. So, yung nasa likuran talaga kasi dito yung bigat. Okay naman. So, bibilang ko na lang ulit ng bagong gulong. Eh, pero, uh, kung ito, kung pipili kayo ng Pirelli, para sa, para sa akin ang piliin nyo is Pirelli Diablo Rosso Sport. Kasi mas okay siya pang daily, pang road, pang, pang rides. Okay siya eh. Kasi matigas din yung goma niya. So, bago kasi ako nag-race tire, no, uh, yun muna yung gulong ko. Siyempre, uh, lahat gustong masubukan, ma-explore, kahit alam kong hindi naman para, para to doon, itong gulong na to, ay subukan ko pa rin. So, okay naman. Di naman ako nagsisisi kasi binigyan naman niya ako ng serbisyong maganda. Kaya lang eh, hindi talaga siya obra sa road. Kaya siya napunit. Ayan. Ah, wala naman bengkong yung motor ko. Okay naman siya kasi di naman kami nakaldag. Share ko lang din, no, bago ako maplat na ganyan, ah, mga one week before maplat to, ah, nakita na namin may ano, may mga bitak-bitak siya na ganyan. Pero okay lang, hindi ko siya, ano, hindi ko ginawang big deal. Kasi sabi ko makapal pa naman. So, yun lang, ah, ma- mahina pala yung goma niya sa gilid. Kasi, syempre, yun ang kailangan katangian ng race tire. Kailangan sa compound yung gamitin nilang goma para mas lumapat yung gulong sa sa asfalto. So, ayan, simula Taguig, no, hanggang Valenzuela. Running flat to kagabi. So, ayun. Chinek ko, meron palang gewang. May konti siyang gewang. Dito. Ah. Saan na yun? Ito. Ito.
Siguro baka ano na to, nung nirarunning flat ko na baka nakaldag ako. So simula ano yan no? Simula Taguig. Ah, nangyari siya um, twelve A M. Nakauwi ako ng Valenzuela is one A M. Isang oras kong ginapang. Simula doon hanggang, simula Taguig hanggang Valenzuela. So syempre wala naman mahingi ang tulong din. So talagang gapang talaga, sacrifice talaga. So ito nangyari. Pero okay lang yan, mababalik naman yan. Hindi naman siya nabasag eh. Ito pa oh. Ano. So again, ah, hindi ko sinisira itong produkto na to. Okay siya for racing, pero not to street and road. Tsaka pang ride. Pang ride okay kasi ginamit ko ito sa rides eh. Syempre, hindi talaga siya para doon, pambiya, hindi siya pangkargahan, pang racing talaga siya. So yun lang, uh, just sharing lang no. Huwag kayo magalit sa akin. Uh, shinare ko lang sa inyo kung anong mangyayari kung gamitin nyo yung race tire sa pang araw-araw sa daily. So alam nyo na mangyayari, ito na. Yun lamang, peace. Yan, so ito naman subukan natin. Maxxis. Ah, ito pang daily talaga ito. ninety eighty pa rin yung size. Ito, sure ako dito na okay to pang daily, no? Kasi hindi naman to soft compound. Ah, medyo hard compound to. Pwede to, pwedeng pwede to pang daily. Unlike sa race tire na soft compound yung rubber niya. Balitaan ko kayo kung kamusta yung performance niya, kung madulas ba o okay naman. Yun lang mga paps. Peace.